What's up, mga kakudakers? It's me, Trixie, and welcome to my vlog! So for today's video, guys, nandito nga pala kami sa cemetery. So dadalaw kami kay Tin.
Alam mga
Next month, si Tin is 2 years na. Ayan, 5:20 na, mga kakudakers. Oh, ayan. Oh, ano masasabi mo? Kakudakers.
Ayaw mauna, ayaw mauna.
<laughs> Ayan. Ayan sila. Oh, mauna kayo.
Ay, alam, may tubig yata dito.
Ala. Ayan. Ayan. Aray. Uy. <laughs> Ih, mangunguha pa yata ng marigoso to.
Ito yata na marigoso din, ah.
<laughs> Magmamarigoso pa, no?
Matabayan, may fertilize.
Ah, ano yan, no, Liza, no? Katulad nung si Josh, no, lumusong, no? <laughs> Yung galing na, no, hanggang doon.
Natatandaan ko.
<laughs>
Punta tayo sa tuktok, tumalon.
Oo, Diyos ko, birthday niya yun eh. Birthday niya yun nung pumunta tayo dito.
Oh, bahat, baha nun eh.
Baha, sobra.
Talunan sa butas.
Grabe yung bamba, as in.
Meron yung bago.
Oo. So yun nga, mga kakudakers, kami ay nandito na kay Tin. So 5, magpa 5:30 na. Parang dumidilim na, mga kakudakers.
Masarap dito yung ano. Masarap dito yung ano na ampalaya.
Ayan po. <laughs> Parang masarap manguha dito ng mga <laughs> dahon-dahon ng ampalaya, dahon-dahon ng marigoso. <laughs> Ayan. So ayan nga, andito na kami kay Tin.
Ay, parang may bago doon nilibing.
Ala, tangay.
Ayun oh.
Alin?
Ba't bumata yun?
Ay, iyan talaga yan.
Ayun
Ayan si Tin. Oh. Ayan, Tita Dayan, go, bibidyo kita.
Ay, sige na. Umakyat daw ako dito. Ay, nako!
Ah, ano, ako na. Ako na.
Di, saan ba yan?
Ah, yan, ano mo na. Sige. Sige, ikaw na. Go. Kaya mo na yan. Ayan, si Jollibee, oh. Pupunta yata si Amy sa Jollibee.
Jollibee.
<laughs> Ayan, si Tin. Tin. Next month, 2 years. Magto 2 years na si Tin.
Ay, kagabi nga, unang bukas ko, eh, napanood ko yung kanya.
Ah, yung shinare ko.
Oo, oh, tang ina ka ako, nakabukas ko na si ko na yung nakakapatay.
<laughs> Ah, ano?
Oh.
Ano?
Ay, hindi abot, Ten.
Ah, wait lang. Wait lang. Ano tayo dito? Nayawa kami susi na to.
Ako mag-video
Oh.
Ay, okay ko na. Hindi ka, ganyan pa rin camera eh.
Ah, ano yan? Nakaganyan.
Abutin mo.
Ah, diyan ba? Nakaharap.
Nakaano sa kanya?
Nakaharap sa...
Hi!
Galing oh, may ano.
Hi! Hi, pre! <laughs> Kita, kita, kita may lipstick ni Tita Susan. Hi!
Ito ba yung namatay sa side? Wala na handle.
Ayun na, bago.
Text.
Alin ba?
Uy, ngayon lang uli nga ako napunta dito.
Bata po, bata. Nika.
25.
Uy, ano lang siya huling punta natin dito?
Yan.
Nung ano, noon.
Say, ako sumama ako na.
Hindi ako nga. Huling punta ko dito nung birthday niya nun.
Hindi na ba yung huli nun?
Oo.
Hindi na nga. Matagal na, taon ka na pala.
Si Tita Tess.
Eh, gago na aksidente nga ako dito. Ano.
Eh, sino yung Tita Tess? Tiga saan kaya yun?
Hindi ko alam, be.
8 buwan na ako na.
Bata, ano? Ano yung may sakit kaya?
Ay, hindi ko alam, be. Na ano tuloy ang pagbibideo ko eh. Nalilikot eh.
Ang ina mo.
Aray!
Se! Se!
Ah.
Sino yung nasa tarpaulin yung bago yun na nasa taas?
Alamat, medyo matagal na rin yan.
Saan ba? Ang taas naman.
Bata eh. Bata pa daw.
Saan ba ito?
Oo.
Ay, tagal, may tagal-tagal na. Hindi nakikita mo na eh.
20.
Buwan.
Sige, silip, 25.
Eh, grabe ka naman.
Malakas hangin.
Grabe naman yun, oh. Napakataas naman nun.
No.
Ayan na, mama!
Ay, yun ba?
Anong kaya na, mama?
Ako na mama, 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 ayan
Mama na.
Ayan yung papa mo, oh.
mama.
Ay, mama.
Papa.
Yan, gilid mo. Yan. Kaya pagtabihin mo na lang, gilid.
Kaya nga.
Malakas kasi ha?
Ah, lollipop.
Eh, uy! Apat na pala itong taas.
Ay, opo. Gulat ka pa.
Oo, eh dati isa lang eh.
Kami nga nagulat. Sabi namin, ay pucha, may patong.
Oh, hindi tumawa ka sa stick.
Kung alam lang namin na ganyan.
Ba't ala naman ko, ano, hindi naman lagyan.
Saka sa kabila yung ano niyan.
Ah, sa kabila.
Oo, nasa kabila yung pinaka ano.
Ah, ano yung babae, lalaki?
Ay, di ko lang ano, lalaki yata yan.
Ah,
Ang taas mo.
apartment.
Papa mo.
<laughs>
Eto mo nagkaroon.
Oo, ito.
Eto, bago lang to.
Oo, yan.
Kayo magbabayad
<laughs>
6 feet.
yan.
6 feet? Anong 6 feet?
6 feet na nicho.
Bakit? Para hindi ka maano.
6 floor?
Oo, 6 floor.
<laughs>
Kaya kita mapangit na. Eh, di na maplatadahan eh, oh.
Ala na na.
Oo, ala na.
Di, sila-sila na lang gumagawa niyan. Ano yan, oh. Taas na, oh.
Hindi, ito bago lang din ito, yung tarpaulin nito.
Oo, bago lang yun. Marami rin bago. Ayan, Tin.
Ah, ito yung namatay si Iba.
Lakas ng hangin.
Ay, sa taas, grabe na napataas.
Yung, uy, ito yung namatay sa iba na.
Kamusta ka na, Tin, dyan? Oh. So, yun nga mga kakudakers. Ayan, si Tin. Eto, si Tita Dayan.
Ayun, tingnan mo, Tita Tess, yung pangalawa.
Eh, 7 ang birthday niya, di ba? Ha?
Oo, <laughs> ganda.
7?
<laughs> 7-3.
Matayaan nga yan.
Oo. Paano ba?
Parang malabas ang 7, no?
Oh, kanina lumabas, 7:22.
22.
Ayan o, kaya mo ba?
Tatayaan ko yan, Tintin.
Oo, malay mo naman, di ba?
Baka ikaw ang bigyan.
Ikaw ang bigyan, ayaw kang bigyan.
Oo, tatayaan ko.
Ayaw kaming bigyan.
7:23, eh, 3.
7-3.
7-3 nga. Anong 7-3?
Nagpapanaginip sa akin yan, di ba?
7-3.
7-3 nga ay.
<laughs>
Ayaw ako, ayaw naman ako samahan eh.
Ayan. <laughs> Ayan na.
Ayaw naman yun, bata
Magto 2 years na si Tin next month.
Daan niyang bulaklak.
Oh, makabili ng bulaklak, Tin.
Ay! Ayun na, bulaklak content.
<laughs>
Alam mo na, dating gawi.
Sabi siya, tita.
Aba, eh ganun talaga ang kabuhayan.
Ayan na sila.
Ayun o, dating gawi. Gusto mo ba bulaklak? Dito, wala naman tao eh.
Pero siya pa nagpapatanggol.
Oh, Tita Tintin.
Siya pa yung nagtatakip namin.
<laughs>
Oo, Tita Tintin. Ano ba? Oh, bad ka wa? Oh. Oh, bad ka.
Boy! Oh, Tin, oh. Inaano ka ni Amy, anak ni Liza, oh.
Oh, ayaw mo dyan gising, sabi mo. Ba? Sabi mo. Ba?
<laughs> Oh, bad ka.
Oh, bad ka. Bad ka.
Bad ka daw, Tin. Oh, bakit ba?
Oh, bad ka, Tin.
Ay, may tinitingnan siya doon.
Ha?
May kinakausap.
Chop. La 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 la
May
Nakausap.
la. La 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 la.
Kausap, kausap. Ay! La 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 la.
La la. May kakausap si Tintin.
May nakatingin doon sa may taas doon.
Sa
Ang madahintayin ang aral.
Nakatingin kay Mel.
Putang na yun. Kinakausap ko, di ba?
<laughs> Ayan.
Bad ka, sabi mo.
Oo, ano na oras? Ano na oras?
Tita Tintin.
Ah. Tin.
Ano ba?
Sabi, ano, video mo, tinatangay niya.
Oh,
Ah.
Malakas ang hangin.
Tita Tintin.
3 minutes.
Sabi mo.
Ayun, natin ka.
No, tulog ikaw. Sabi mo.
Ayun.
Ba, gising amo.
Sino yun? Kilala mo ba yun?
Ano yun? Malakas ang hangin.
Tita Tintin. Oh.
Kilala mo?
Kilala mo?
Nakatingin sa taas ang bata na ito.
Tingin sa langit.
Nakatingin sa taas ang bata na to.
Paano na ito?
<laughs> Tara na ba?
Oo.
Ah, tara na, Tin. Tin.
Alis na kami, Tin.
Uy, nakalahati na may kandila.
Bye-bye. Oo. Ayun, oh. Tin, bye-bye.
Bye-bye. Magtitingas naman dyan yun.
Then, bye-bye.
Bye-bye na. Uwi na kami.
Bye-bye, Tintin.
Si Emil.
Bye-bye kayo daw kay Tino. Ay, kay Tita.
May bata kami.
Tino mo, bye-bye.
Oh. Bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye ka na.
Bye-bye.
Bye-bye, Tintin.
Bye-bye. Bye-bye ka na daw kay Tita Tin.
Bye-bye.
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 Bye-bye, Tintin.
Yan. May bata pa kami, Tin. Alas 6 na.
Mauna ka.
Anong Tintin mauna ka? Eh, nauna na nga sa atin si Tintin.
Bye-bye, Tin.
Ayan, mauna ka.
Miss you so much.
Nag-uuna ka.
Ay, balag.
O, sige, mauna. Wait lang. Eto, ano. Para eto, guys. O, pauwi na kami.
Oh, Diyos ko, vlog na vlog pa.
<laughs> Ayun. Ay, pauwi.
Hi, guys!
Ayan.
Umuli na kami!
<laughs> Umuli na
Muli na.
At may kinakausap na yung bata!
ngayon eh. Ah! <laughs> Tumatakbo na.
May kinakausap na ang si Emil na batang ay meron daw kinakausap si Tita Dayan. Ba't kaya nagbibiro ng ganun daw yung nanay ko, napakatuli no? <laughs> Ah, makatuli. Unang-una, oh, <laughs> tumatakbo na. Ngani.
Takbo lang.
Ay, Tita Dayan.
Ay, kinakausap. Uy, ama.
Yan.
Ay, may tinitignan kasi siya doon.
Oh, bye-bye na tayo. Bye-bye! Bye-bye mga kakudakers! Thank you for watching!